ngalan samaan sangat sa anak sa school to come to amen talay ko naman na Diyos salamat kayo ng kabuntagon o panlanginig panlip din taon kami sa mong pagpangkamot sa pagpangripot sa salamat kayo sa mga sa, sa sa anak ah, mga egsoon ako ng mga katoliko ang iyan na sa kita ay tubagon kini pamahayag sa usaka SDA mga kaigsunan nga matod pa niya mga igsoon si Mama Mary no dili na berhen no matod pa niya dili na berhen sukad nga nanganak ni Ginoong Hesus Kristo ah uh, mayong buntag dai diha tan no sa atong mga kaigsoonan ato ta. Iyan, mga iksonan, niyo sa ning paminaon unya manimbaya den ta iya mga kaigsoonan nang iyang pamahayag ni ning usa ka Human gipanganak ni Maria si Isos, si Maria o si Jose, nagkadayo na sila sa ay, Kung nakaanak sila o walong kabukong anak, upat kalalaki o upat kababay. Ang alas upat upat kalalaki mao si Santiago, si Simon, si Jose o si Judas. Ang upat kababay wala ginanlan niya sa Biblia. Mao ka na sila ang mga iksuone, Isos. Sobot ipasabot, nasabuhin pa si Maria, dilinigit siya, birhin. Human muna ya pemahayag mo ikson nga si mama mire ah, uh, but ko nagpasabot dili na berhen ah, uh, para sa iyahan pagsabot nining si nining usa ka SDA uh, man putong sabot daw ato ning an mga kaigsoonan kung tinuod ba niyo insakto ba yang panabot kay yar man ang sabot-sabot may naging buntag diha mga kaigsuna no sa ato mga igsuon dia nga naga kanunay sa nagsunod ka na to si Brad Oscar Lido o si uh, Arturo Kahinta di sa si Brad Dilmar no o si Brad Bulanon si Brad Bert Salazar si Brad Sirwin Tubaga Brad Limwin Tubaga si Brad Rafael Tubog si Brad Raul Hapian main buntad ning tanan adlaw si Brad Eric Kobatao main adlaw Brad iha o kang uh, Romeo Lustria mayong adlaw day o kang Brad Raul Silyakay o sa sa kabukiran sila sa taga so ano sa sa uh, Yurika mayong adlaw ninyong tanan may adlaw sa mga kaiksunan mga parindi na po madili katulik selamat may adlaw o, salamat sa inyong pagsuporta ka na ko sa pagsabot may igo sa mga panamastamas sa lain nga uh, sikta no? o ato ning tumagun garon mga ikson kining gingon ining usaka adventes nga si mama Mary daw dili na kuno berhen kay do na siya ay walo kuno kabuk anak may kay may kay iyang ihap no <laughs> walo kuno kabuk anak ihap din niya ang uh, walo kabuk anak ni mama Mere. ang iyang gibasihan mga igsoon sa panabot, iya iyang panabot ma sa iya kuno pagsabot iya gibasihan moro gyud niya niya nasulat sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3 nag-ingon din he Dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Maria o igsuon nila ni Santiago ni San ni Jose ni Judas o ni Simon Dili ba ang iyang mga igsuon babae uban uban din he nagpuyo tungod nini wala sila mutuo kaniya Muni ang gibasihan mga igsoon, ang maritis sa mga tao nga tuwa dito na naway ni Ginungso Kristo. Ang Martis, <laughs> muna sa mga SDI kaya ang Martis, tuuhan nila. No? Unya, wa nila palaumi, wa nila palaumi, kun, tinuod ba ning giingon nila nga si ah uh, Ginoong Kristo adunay daghang iksoon. No? Mga kaiksoonan, ato ning tunan karon mga kaiksoonan kiningkingon nila nga si ginong Isos niya nga sumala sa iyong pagsabot taghan iksoon si Mama dili na berhen mga kiksoonan ko atong masihan karon ang Biblia no? o ang mga referensya nga dili iya sa simbahang katoliko pulos ni protestante nga mga referensya mga iksoon, una ho na to pagtungkat o pagtuon kung kinsa ba kining Maria, ngadiin adunay mga anak nga si Jose o si uh, Santiago o si Judas ano, muni ang surat diri Santiago Judas, o si Simon upat yung gabo no, o si Jose, upat sila gabo kaya e gingon, tanaw na to mga kagsunan, kung kinsa ba kining Maria hao tigsoon bagit kini ni Ginoong Kristo. Aniya sa Matthew kapitulo 10 bersikulo 3 mga kaigsoonan. Ah, dos pa sa 3 mga igsoon. Mo ang nasulat. Ang mga sa napulog duha ka apostolis nga mao kini. Ang una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan nga anak ni Sabideo Si Pilipe, og Bartolome, si Tomas og si Mateo, ang kubrador sa buhis. Si Santiago, ang anak ni Alpio. Kinsa Santiago, anak ni Alpio, si Judas. Og si Judas, anak niya po ni Alpio, si Simon. Og ang patriyuta nga. Og si Judas Iscariote, ang nagbudhi kaginong isos. Din Dinhi makita na to, nga dunay amahan kining mga tauhana kining nasulat din sa Marcos kapitulo 6 versikulo 3 gisgutan din ang iyang inahan ang iyang mga isuon iyang inahan mo si Maria o ang iyang mga isuon mo Santiago apan doon na ay amahan kini Santiago mga si Santiago, si Jose, si Judas o si Simon doon ay ina, amahan, no? doon amahan kisa ilang amahan sumala din sa Matthew Versikulo versikulo ah, dos paingon sa tres si Santiago anak ni Alpio kini dia si Santiago anak ni Alpio og si Tadio kinsam ni Stadio mao man ni si anak gyapon ni Alpio si Simon ang patriota si Simon nga patriota anak gyapon ni Alpio nga kining upat aduna sila amhan si Alpio mga eksoron Uling bantayan na, no? kay ang amahan ni Jose, ay amahan ni Jesus, yung ama-ama, mao si Jose. Busa, dinhi pa lang, imo nang ng, timbang-timbang nga, kung mao na, dili tingali ni mao nga Maria. Nga naman, nga dili ni mao, imo nang mabana-bana ba? Kaya ang ilang amahan, mao man si Alpio. No? Ang ama-ama ni Ginoong Isokristo, mao si Jose, dili si Alpio o kining upat nga ngan landin ni sa sulat ni San Marcos kapitulo 6 bersikulo 3 aduna sila inahan nga si Maria ang pan ang ilang amahan mao si Alpio atong tan-aon mga kaigsuonan sa 15 bersikulo 40 sa Marcos 15, versikulo 40, mga Dito may pipila usab kababay, nga nagpaantaw sa pagtanaw uban kanila si Salome si Maria Magdalena o si Maria nga inahan sa Batanong Santiago o ni Jose nga kining Maria mga kaigsunan din eh nga gistutan, inahan ni Santiago o ni Jose no? Batanong Santiago o ni Jose din ang ilang amahan mao si Alpio sa kuan uh, mga kaigsunan kining alpio mga kaigsunan mao kini ang amahan nila ug dili ni mao ang ama-ama ni Ginoong Kristo. kay ang ama-ama ni Ginoong Kristo mao man si uh, San Jose Aniya, mga kaigsunan usab din ni sa Juan kapitulo 19 bersikulo 25 dool sa krus ni sus nagbarug ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas og si Maria Magdalena. Nga adunay Maria din he, nga asawa ni Cleopas mga sa Juan Kapitulo uh, disenoy 19 versikulo 25. Nga kining Maria igsoon ni Santa Maria ni Mama Mary. At umbalikon, dool sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan kisa may inahan ni Ginoong si Maria. Kung ang igsuon anhan, si Maria nga asawa ni Cleopas. Nga kining Cleopas mga igsuon sa Latin, mauro na sila o kahulugan o ang No? Ato nang ma, ma kwanato na ito na Ato nang makita ma, ma karon mga igsuon sa mga ebidensya. Nga doon na day igsuon si Mama Mere, nga ngalan Nga pun, Maria. O ang iyang asawa, iyang bana na si Cleopas, nga sa Grigo mga igsoon, Alpio. No? Alpio. O parihas na, na sila, usara na sila katao sa si Pio Pasok si Alpio. Mga na. Busa, dili di ay, tinuod, nga katong mga ginganlan niya nga sa Santiago, si Simon, si Jose, o si Udas, igsoon ni Ginong Iso sa unod. Kay, ang iyang inahan nga si Maria sumala sa Juan 17 at 19 versikulo 25 duol sa cross ni nagbarug ang iyang inahan iyang inahan si Mama mere o ang igsuon sa iyang inahan si Maria asawa ni Cleopas o laing Maria si Maria Magdalena nga dili dahil niya por suso so, nga igsoon, mga taigsunan kadtong gingon sa itong igsuong no? Unya ato pa dugangan pagi mga kekso na nining dictionary, Bible dictionary mga kekso. Nagingon is Bible dictionary mga kekso na. Nagingon of Revised Version. Clupas of Amplified Version is apparently to be identified with Apli Alpios nga kato si Alpios nga inaha amahan og si Cleopas maura sila at uh, ipadayon mga egso, no naging unsab din he sa dito <coughs> being bari, variant uh, form of the same Aramic origin original sa Aramaic day mga tinsunan di nasayok ko ganina no akong naingon na sa Latin sa Aramaic pareha sila original nga kanan nga nggak aramaik ug pareha kahulugan he and mary were those the parents of the apostle james had also brother of jose those who understood the lord brethren to have been his cousin in his mother's side Ngakini deh si Alpios, mga keksunan. o si Cleopas, the same person nga asa yang bana ni Maria nga igsuon ni Mama Mary busa ningon kini maong ah, Bible dictionary nga agaw sila kasin sila ni Ginoong Kristo dili kadto anak ni Mama Mary asa ah, ka tutuhan na dinog is di eh, nga way tuon o okay, kining Bible dictionary nao dagko kayo no ah, ato pag yung pasundan no ni apa sa dako kayong laing dictionary mga At atong tan-aon kining maong dictionary nagingon din hi mga ekson. Cleopas, the husband of Mary, one of the women who was present in the crucifixion crucif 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 of Jesus. John 1925. Cleopas, King James Version, according to tradition, Cleopas was the same person as Alpios. Kaya <laughs> si Cleopas, the same person, ingon si Alpios, o ang iyahang asawa, maungingan ginganlan niya po, Maria. Naingon din ni Alpios, the father of James, the least, and the John Jose. Dini, mga igsoon, ang ilagyong daing amhan, ni Jose, ni uh, Judas, ni Santiago, Mausi Alpius o Cleopas sa Matthew kapitulo 10 versikulo 3. Busa, dili sila igsuon ni Ginoong Iso Kristo sa unog kundili igagaw lamang diha sa side ni Mama Mary. Nagagaw sila basta sa tayo. Dili kay atas lang kang galingong pagsabot. Nasa ta magsabot sa ta sa kiniang ato pong uban nga bahin nga mga libro, no? Mga kaigsunan. Dili lang ta magpataka nga. Muingo na nga. Sa akong pagsabot, si eh, Maria di na Virgen. Sa nakasayok mga igsunan. Tungod kay kadto mga igsoon nga iyang ginganlan sa so, usaka, ka eh, is day eh. dili tinuod di ay igsuon -so sa unod sumala nining akong Bible dictionary sila di ay igagaw lamang no diha sa iyang mother side kay igsuon -so man kadto ni Mama mire ang laing Maria sumala sa Juan 19:25 Niya pa mga iksuon -so sa lain na usab nga Bible dictionary Bible dictionary ni di ni putos ase no nagingon din hi The Mary of James, the other Mary, the wife of Cleopas. These are probably the same person the accompanied Jesus of Jerusalem was present at crucifixion. And was with Mary Magdalene at the time of the resurrection morning. According to the writer Hipposippus, Cleopas was the brother of Joseph. the husband of Jesus mother nek kini deh si Jose nga ama ama ni San, uh, si San Jose nga ama ama ni Yesus Hesus Kristo ang iya deng ang ni ini mau si Cleopas nga naasawa po ni sa igsuon ni Mama mere Uling magtuod-tuod ta. Nga si Cleopas de mga kaigsunan, igsuon o si Cleopas o Alpio igsuon o si San Jose o si Mama mere ang asawa ni Cleopas o ang asawa ni Cleopas igsuon o sab mga igsuon <laughs> Munay ay eh, nakakulang na to sa pagtuon nga dili di, di na siya uh, tinuod nga igsuon ni uh, so Kristo diha sa unod mga kaigsuonan. Niya mga kaigsuonan usab din sa Biblia natong tan-aon no. Sarong to. Pisa po ning Biblia. Klik-klikit no. Sa Roma 9 no versikulo 3 kay arang ko paganing pat matinguha ang akong pagkatinunglo o pagka gikan kang Kristo alang sa kaayuhan sa akong mga igsuon nga ako rang mga parinte nga naandan dai sa mga Hudiyo kaniadto bisan si San Pablo nang siya sa nga akong mga igsuon nga ako rang mga parinte nga bisan dai kaniadto naanad ang mga Hudiyo nga katong mga parinti tawgon gihapon og igsuon nga kining mga ah, gigamit sa atong igsuon wa niya mapalawmi nga kini di ang pag-ingon nga igsuon mga parinti kini nga kayo no nga naman mga igsuon human nang anak si Mama Mire matupaniya ah nagkuana kini ang ah, nanganak paglaing unsa may gisogo di ay kang Jose ni mga kaigsunan ang usa ka libro nga Dilos Scripture nga gisulat gika uh, iya kini sa libro gikan sa Oxford University nagingon din hi mga ikson. ah din hi the priest said to Joseph you have been called to take the Lord virgin into your safe iting nga si Mama Mary gihatag sa gito o kang asan Jose ingon nga si Jose mo'y mag amping o manalipod kanya wala na gihimo nga iyang asawa o ba anak, kundi nagtig panalipod lang o tig atiman siya ni Mama Mary namunang no, magtuntun sa ta no? dili kay atong palabihan po si Mama Mary pag para mas tamas nga daghang anak. Ano? <laughs> sa mga kaigsoonan ang dako kayo nga uh, kinahanglan nga ato sang tubagon kay tiamo nang daghang anak. Oh. Si Mama Mary, usa ba ka berhin, usa ka berhen mga igsoon ani asa isayas, Kapitulo 7 bersikulo 14 ningon Busang Ginoo gayud maoy muhatag kaninyo og usa ka timaan aniya karon ang usa ka ulay manamkon og mga og usa ka anak lalaki ug ang og ang iyang ngalan Emmanuel kinsa maning ulay nga nanganap og lalaki nga tawgon ang iyang ngalan og Emmanuel aniya mga igsoon sa 18 sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 kama 23 Muna ang nasulat og ang paganak kang na hitabu sa ingonini nga paagi diha nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon kang husi sa so wala pa sila mag-usa siya ah hingkaplagan nga nagsamkon pinagisas espiritu santo kama by the tanawa usa ka berhen nga ah, magasamkon og mga anak og usa ka bata nga lalaki o ang iyang ngalan pagkatawag og Emmanuel nga ang kahulugan mao kini ang Dios uban kanato nga kini mga kagsunan, ang nanganak og usa ka batang babaye nga usa ka berhen nga iyang anak tawgon og Immanuel walay lain si Mama Mary nga bisan siya anak niya kun sag berhen og dili tinuod nga gihilaptan siya ni Jose kay si Jose sumala sa maong lebro usa lang siya ka safe keeping nag safe keeping lang siya nag nagtago lang o nagamping lang o nagbantay lang kang Santa Maria ug sumala usab sa atong mga ebidensya sa atong diksyonaryo nga dagko kayo nga kung gigamit karon katong Santiago si Judas si Jose o si Simon mga anak ni Alpio sumala sa Biblia o referensya o igagaw lamang ni Ginoong Jesus Kristo. No, atong basahon gid pag-ayo mga igsuon. Eh? Yeah, oh. ma... Niya o. Karon ma di ni atong mga kaigsuon ano. Niya. Yeah. Iya yeah, sa mga kuan mali mga igsoon ko nako pagbasa Bible dictionary. Di ko magsaba sa ning Bible dictionary aron mangita mo. Mag Research man gani ko. No. <laughs> Cleopas of revised version, Cleopas of amplified version ah is apparently to be identified with Alpheus. No, si Alpheus dai si Cleopas maura dai ni mga kaigsoonan. Naingon din ni being variant form of the same aramic uh, aramic original parias <laughs> mga kaigsunan E and Mary were those the parents of the Apostle James the least who had also a brother of Jose na duha si Alpheus o Cleopas o si Maria mga ginikanan ni Jose o Simon o ni Udas taro kayo no mga kaigsunan nga Iligid atau at ipadayon mga paksuna. Naingon din ni, those who understand the Lord brethren to have been his cousin on his mother's side suppose that this Mary was sister of the virgin and thus that John. Kininga Maria da ina ilang ginahan iso unbot uh, ni virgin Mary protestante kini mga dengan ng dictionary ang atong busa ha wag yapon pagtuon-tuon kay iya ramang god kaw galingon nga pagsabot sa sakong pagsabot to iya to pagkaling pagsabot wala siya mag kini ang magtuon pagayo no muna mga kaigsonan ya diha sa akong nay nag-comment na ko mga kaigson nga daghan ko nung kuglipro hindi mo kita na

Daghag libro pero kulang kay Balo. O sa pagkakang libro, labaw kang way kay <laughs> ako ka daghag libro, kulang kay -balo. unsa O sa pagkakang libro. No? Huwag kay gitunan. O ikaw nang itaas ko kay Labaw kang way kay Balo. <laughs> artis lang, tis. <laughs> uh, salamat kayo. O may daing adlaw ni Father Tikis sa itong isip di kuan uh, ini sehingga ada yang uh, nalimut di noong ko sa uh, spiritual director no? huwag sa mga tulik with defenders si Plum, Clum huwag St. Peter's Min nga nakatanaw tagang salamat mayong adlaw kanino huwag sa pagnon